Isang copy lang. Yan guys, magpa-xerox pa muna ako.
Ay, hindi talaga yung pero man.
Oo.
A few moments later.
Yan guys, nandito tayo ngayon sa school.
Sa ano, gate naman eh.
Ayan, at bali ngayon guys ay orientation ng aking grade 7. Ayan, dito po sa Gen. Lecerio Geronimo Memorial High School. Ayan, dito po ito guys sa bayan. Ayan, at ito po ay elementary. Ayan, kakatabi lang. Si Mister ay nagpa-park ng aming motor. Inaantay ko lang siya guys.
Estudyante, ilan?
Green Heart, kaliwa. Ayan. Andito na kami guys sa loob ng campus. Fill up confirmation slip. Baka yan yung sinasabi doon sa ano, yung confirmation slip.
Yung kay Adrian.
Oh, di ba sinabi nga ni Adrian doon, sabi niya apat ang requirements. Yan guys, at magpi-fill up po muna kami ng confirmation slip. Ngayon po ay orientation at sabay enrollment na rin po. Maganda po pala dito. Malawak ang school na to. Malaki. Yan si Mister at nagpi-fill up pa din po. Okay na. Tara. Green Heart, kaliwa. Dito po kami. Ayan, andito po pala yung court.
Manatili po tayo nakatayo para sa panalangin. Pangunahan po ang ating Director Designate na si Ma'am Andres D. Colado.
Guys, po
Ayan, yumuko po natin ang ating mga ulo at ating mga pagpapalangin. Sa Panginoon, ang isang hamon ng pagpapalagay ng kaalaman, kabutihan at kalayaan para sa pagiging kabahagi ng iyong pag-aaral ng inyong mga magulang, guro, tagapangulo ng paaralan, ng paaralan ng iyong banal na Espiritu upang gabayan ang lahat ng aming pamilya na magkaroon ng kalakasan ng katawan at masiglang edukasyon na mataimtim na mahilig sa lahat ng mga pag-uusapan upang sa gayon ang magiging tagapagsalita sa pagkikitang ito na magabayan sa kanilang mga pagkakamitin. Una po ang inyong kalooban sa bawat isa sa amin tungo sa pagkakaisa at pagmamahalan ng kabuuang komunidad ng Liceo. Muli, ang aming papuri at pasasalamat ay aming ibinabalik sa iyo. Ito ang aming samot dalangin sa iyong matamis na pangalan, sabay-sabay po tayo. Amen.
Amen.
Okay, muli po, magandang umaga. Magandang umaga po sa lahat. Good morning!
Magandang umaga.
Hi!
Hello.
Hello! Okay, tingnan po natin kung gising na gising po ang lahat dahil bawal po matulog.
Hi.
Ano po? Bawal po maidlip dahil meron po tayo na napakaraming pag-uusapan, hindi lamang sa rules and regulation and among others. Okay? Ito po.
Dito na pala kayo. Good morning!
Morning.
Grade 7.
Ayun, grade 7 pala yan.
Huwag sumiyaya na dito. Next, James. Grade 8, Miss Jasmine. Teresa Tito.
Principal S.
Si Miss Jasmine.
Ano?
Hey guys!
Kabalang. Kabalang.
Mga puro kabala ng mga GBs. Si Miss Beth, si Miss Luciel, si Miss... Gusto ko Lorena. <laughs> Gusto ko Lorena! Sir Ramil! Ay, hindi mo tapos yung mga bakasyon. Yung mga ngayon sa maghapon. Meron pa bang iba? Yung mga... Ay, nasa classrooms na. Alam po ang mga
Magandang umaga ulit. Kaway-kaway ang mga dati kong estudyante.
<laughs>
Ay, nako.
Registrar's Hour. Ang Registrar's Office.
Yan.
Ayan, good morning everyone. So, ang dapat natin dala is card ng ating anak, birth certificate, good moral character, pero optional na po yun. Ayun po, tama po ba, ma'am? Ayan, thank you po. Kuha po kayo ng isa doon. Pili kayo.
Oh, may premyo.
May premyo.
Okay. Importante ay ang ay, ayan, yan ang ating agenda ngayon. Yung school form, school, oh, hindi muna tayo sa okay. Ang tawag noon, ang tawag natin dyan ay for, ano tawag din yung araw? Paano matanda? Nakalagay na pala. Ang tawag dyan ay 4, 9.
I devote this very po sa flow po ng ating program. At kung may katanungan po kayo tungkol sa mga nasabing mga rules and regulations or policies, nariyan po ang ating mga guidance designate. Magturo lamang po roon para personal na tanungin po ang inyong mga saloobin sa inyong po mga makita at tanungin lamang po. Okay, so pagpapatuloy po ng ating orientation po, ang program para po sa isang natatanging bilang po. Okay? Palakpakan po natin isa sa mga guro ng grade 7, si Mrs. Christian Barrientos para sa special number.
Thank you po, Sir Ramil Atibalos, my English chairman. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ayan, isa po ako sa nagiging teacher ng grade 7. Hindi man po kami English teacher. I may be the teacher of your mga anak. So, palakpakan niyo po ako. Sige po.
Ang department head ng ating panlipunan para sa kanyang closing remarks. Palakpakan po natin si Mrs. Maria Lourdes Antonio Rosario.
Mga parent. Ako po head teacher ng Geronimo High School together with Mr. Noel Perez. Ako po in charge sa afternoon session, so ako ang PMOIC ng inyong mga anak. Ako po yung umiikot dyan sa bawat building at para makita ko masiguro po ang mga anak ninyo ay may mga guro nagtuturo. Taas po kamay. Sino po ang taga-Balite? Taas po. Ayan. San Rafael? Ayan, marami. Sino po dito yung taga-Wawa? Okay. Masca? Wala. San Isidro? Ayan. Ay, wala akong marinig. Ayan. So kayo po ba ay 100%
Pero mga magulang, tinatanggap naman namin ang mga bata. Kung
Ayan, maraming salamat po kay Ginang Maria Lourdes Apollo Rosario para sa kanyang pagbibigay ng impormasyon tungkol sa ating paaralan. Okay, ngayon po, ito muna ito pong first row na to ay sa room 101. Susundan niyo po ang kuha niyo. Kasama pa nasa dulo po.
Tapos na ang orientation.
Ayan.
Ayan, so ngayon guys ay pipila naman po sa
Room 101, susundan niyo po teacher ay si Sir Kanye. Kasama po yung isang teacher na katapat nito. Ang pangalawang row po, susundan na teacher, si Ma'am.
enrollment. Ayan, pila-pila.
Ay, 102, si Ma'am Ma'am Rochelle. Ayan po. Ayan, sa 101 po si Sir Edgen. Ah, 102. Ayan po. Ito muna po.
Ayan guys, at kami na po sunod.
Yan yung makasama yung mga bata, oh. Hindi lang, oh.
Apo.
Ayan, kami na po ang susunod dyan sa pila.
Okay po.
Mabilis lang ang pila.
Okay, lima lang po ang ating classroom po. Hihintay na po tayo ng mga ilang saglit po. Mabilis lang po yan. By batch po. 105.
Ayan guys, at kami po ay dito sa room 105. Para sa enrollment na po ito. Dito na lang ako. Ayan guys, si Mister lang po muna yung pumasok. Kasi medyo para hindi po sisikip sa loob. Siya na po yung bahala.
Sa lahat, ito sa magpapa-enroll para isang manual na gano'n. Ako walang form siguro, sa akin po yun, at sasagutan. Fill upan niyo po siya lahat. Wala po kayong iiwan. Ito ay, sir, ano po tawag natin dito? Survey form, kailangan po namin na hindi 8 lang pala meron.
Ayan po, at tapos na si Mister mag-fill up. Ipapasa naman po yan dito sa mga teachers.
Much, much, much later.
101. Okay.
Okay na. Ayan, at tapos na po kaming magpa-enroll guys.
1,
Ngayon po ay pauwi na kami. Ayan, yan po yung magiging classroom ng grade 7 guys. Ayan, hanggang 4th floor po ito.
Ito, oh. Yan po at pauwi na kami, guys, sa wakas. Natapos din. Ano oras na?
Oras na.
11 past na ata.
Malamang.
4 na oras. Alas 7 pa po kami nandito.
Well, 11:42.
Oo nga, mag-aapat na oras nga. Marami pong grade 7 na nagpapa-enroll dito sa Geronimo, guys.
Ayan ang ano. Hanggang po, apat na palapag.
Yan. Ayan po yung kanilang grade 7 room. Mahaba po iyan. Simula dyan sa taas na yan hanggang doon po sa kaduluduluhan. Ang init, no? Grabe, ang init. Dito na po ako dadaan at napakainit. Ang ganda po pala dito. Yan. Gen.Lecerio L. Geronimo, 1855-1924.
Tagal-tagal nyo eh. Sige, ma'am.
Kami po ay palabas na ng school.
Pupunta.
Ang layo ng pinarkingan ng motor.
Lahat kami nandito. Mga lang pinalis kasi para dadaan ng motor.
Sa wakas, nakapag-enroll na ang aming grade 7.
Helmet ka ba?
Di na. Yung tama yung sinabi ni teacher.
Nano?
Yung kapag nag-okay na yung sitwasyon sa school, going na yung pasukan, kausapin natin yung bawat advisor.
Advice. Lahat ng hindi advisor,
Subject teacher, advisor, regarding sa health problem ni Adrian. Yan. At saka mayroon din naman tayo naka-attach na medical certificate.